Sina Cain at Abel ang unang dalawang anak nina Adan at Eva, matapos silang palayasin sa halamanan ng Eden. Pinatay ni Cain si Abel dahil tinanggap ng Diyos ang handog ni Abel, ngunit tinanggihan ang kay Cain. Dahil sa kanyang pagkainggit, si Cain ang naging unang mamamatay tao na naitala sa Biblia. At ang pakikipagtalik di umano ni Eva sa serpent, at si Cain daw ang kanilang naging anak, ang pinakakontrobersyal. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, saan nakuha ni Cain ang kanyang asawa? At kung bakit hindi kinalugdan ang handog ni Cain? Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan, at kung ano ang matututunan natin sa kwentong ito. Ganito nagsimula ang kanilang kwento. Sumiping si Adan sa asawa niyang si Eva, at nagbuntis ito. Nang manganak si Eva, sinabi niya, "Nagkaroon ako ng anak na lalaki sa pamamagitan ng tulong ng Panginoon, kaya Cain ang ipapangalan ko sa kanya." At muling nanganak si Eva ng lalaki, at Abel ang ipinangalan sa kanya. Nang lumaki na sila, si Abel ay naging pastol ng mga tupa at kambing, at si Cain naman ay naging magsasaka. Isang araw, naghandog si Cain sa Panginoon ng mula sa kanyang ani. Si Abel naman ay kumuha ng isang panganay sa mga inaalagaan niyang hayop, pinatay niya ito at inihandog sa Diyos ang pinakamagandang bahagi. Natuwa ang Panginoon kay Abel at sa handog nito, pero hindi siya natuwa kay Cain at sa handog nito. At dahil dito, sumimangot si Cain at labis ang kanyang galit. Kaya tinanong siya ng Panginoon, "Ano ba ang ikinagagalit mo? Kung mabuti lang ang ginawa mo, maligaya ka sana. Pero mag-ingat ka. Dahil kung hindi mabuti ang ginagawa mo, ang kasalanan ay maghahari sa iyo. Sapagkat ang kasalanan ay katulad ng mabagsik na hayop na nagbabantay sa iyo para tuklawin ka. Kaya kailangang talunin mo ito." Isang araw, sinabi ni Cain kay Abel, "Halika, pumunta tayo sa bukid." Nang naroon na sila, pinatay ni Cain ang kapatid niyang si Abel. At ito ang kauna-unahang pagpatay na nabanggit sa Biblia at sa sangkatauhan. Pagkatapos, nagtanong ang Panginoon kay Cain, "Nasaan ang kapatid mo?" Sumagot si Cain, "Ewan ko, hindi ko alam kung nasaan siya. Bakit, ako ba ang tagapagbantay niya?" Sinabi ng Panginoon kay Cain, "Ano ang iyong ginawa? Ang dugo ng kapatid mo'y parang tinig na nagmamakaawa na parusahan ko ang taong pumatay sa kanya. Dahil sa ginawa mo, isusumpa ka. Mula ngayon, hindi ka na makakapagsaka sa lupa na sumipsip ng dugo ng iyong kapatid na pinatay mo. Kahit magtanim ka pa, ang lupa ay hindi na magbibigay sa iyo ng ani. At wala kang pirmihang matitirhan, kaya magpapagala-gala ka kahit saan." Sinabi ni Cain sa Panginoon, "Napakabigat ng parusang ito para sa akin. Itinataboy niyo ako ngayon sa lupaing ito at sa inyong harapan.
Wala na akong matitirhan, kaya kahit saan na lang ako pupunta. At kung may makakakita sa akin, tiyak na papatayin niya ako. Pero sinabi ng Panginoon kay Cain, hindi iyan mangyayari sa iyo. Sapagkat ang sinumang papatay sa iyo ay gagantihan ko ng 7 beses. Kaya nilagyan ng Panginoon ng palatandaan si Cain para hindi siya patayin ng kahit sinong makakakita sa kanya. Pagkatapos, lumayo si Cain sa Panginoon at doon tumira sa lugar ng Nod, sa bandang silangan ng Eden. Pagkatapos, sumiping si Cain sa asawa niya. Nagbuntis ito at nanganak ng lalaki, at pinangalanan nila siyang Enoch. Si Cain ay nagpatuloy na kumuha ng asawa, malamang na isa sa kanyang mga kapatid na babae dahil sa kakaunting populasyon noong panahong iyon, at nagkaroon ng mga anak. Ang mga inapo ni Cain ay nagtayo ng mga lungsod, nag-imbento ng mga kasangkapan, at nagpatuloy sa pag-uugali na salungat sa Diyos. Ginamit ng Panginoon ang linya ni Cain para pagpalain ang mundo ng musika sa pamamagitan ni Jubal, ngunit marami sa kanyang mga inapo ay masama. Ang isa na dito ay si Lamech, ang unang naitalang bigamist na pumatay ng mga lalaki at nagbanta sa kanyang mga asawa. Ang kanyang apo sa tuhod na si Tubal Cain ay naging dalubhasa sa tanso at bakal, na nagbigay sa sangkatauhan ng kakayahang gumawa ng parehong kapaki-pakinabang na mga kasangkapan at sandata. Ang mga inapo ni Cain ay nagpatuloy na nanirahan sa mundo, kasama ang mga inapo ng kanyang kapatid na si Seth, at ang iba pang mga anak nina Adan at Eva. Ang buong sangkatauhan ay nahulog sa kasamaan, at tanging si Noah, isang inapo ni Seth, at ang kanyang pamilya ay nagpatuloy na makaligtas sa malaking baha. Dahil sa kaganapang ito, ang mga lahi ni Cain ay naubos. Bakit hindi kinalugdan ng Diyos ang handog ni Cain? May mga nagsasabing, kaya hindi daw kinalugdan ng Diyos ang handog ni Cain, ay dahil mga halaman at prutas lang daw ang kanyang inihandog. Di kagaya ni Abel na inihandog ang pinakamainam na bahagi ng isa sa mga panganay ng kanyang kawan. Subalit ang totoong dahilan ay nasa Hebrew 11 verse 4. Dahil sa pananampalataya, nag-alay si Abel ng mas mabuting handog kaysa kay Cain. At dahil sa pananampalataya niya, itinuring siyang matuwid ng Diyos dahil tinanggap ng Diyos ang handog niya. Kaya kahit patay na si Abel, may itinuturo pa rin siya sa atin sa pamamagitan ng pananampalataya niya. So, sa komparison, hindi talaga kakalugdan ng Diyos ang handog ni Cain dahil hindi niya ito ginawa sa pananampalataya. At kung walang pananampalataya, imposibleng malugod ang Diyos. At ang ginawa ni Cain after nito, ang magpapatunay na siya ay isang spiritual seed of the serpent. Dahil imbis na pagbutihin na lamang niya sa susunod ang paghahandog, ay nagalit pa siya at pinatay ang kanyang kapatid. Saan nakuha ni Cain ang kanyang asawa? Maraming tao ang nagsasabing, meron daw na pre-Adamic race, o hindi naman ay first couple na nilikha ang Diyos bago sina Adan at Eva. At mula raw sa kanilang mga anak, nakuha ni Cain ang kanyang asawa. Una sa lahat, malinaw naman sa Biblia na si Adan ang unang taong nilikha ng Diyos. At si Eva ang ina ng sangkatauhan.
Pangalawa, malinaw din naman sa Biblia na si Adan ay nabuhay ng 930 years at nagkaroon pa ng ibang mga anak na lalaki at babae. Pangatlo, kung ang pagdadalang tao ng isang babae ay tumatagal lamang ng 9 na buwan, hindi imposibleng nagkaanak muli sina Adan at Eva simula nang pinanganak sina Cain at Abel, hanggang sa oras na sila ay naghandog sa Diyos. At malamang sila ay mga binata na noong oras na yon, dahil hindi naman kakayanin ng isang maliit na bata ang magkatay ng hayop gaya ng tupa na mas malaki pa kesa sa kanya. So, kung lahat ng tao ay kay Adan at Eva lang nagmula, at nagkaroon pa sila ng ibang mga anak na lalaki at babae bago pa maghandog sila Cain at Abel, ibig sabihin ang napangasawa ni Cain ay kapatid din niya. Kung gayon, bakit hindi sila binanggit sa Biblia? At bakit si Cain, Abel at Seth lamang ang pinangalanan sa mga anak ni Adan? Tandaan lang natin na ang Biblia ay hindi biography o history book, kaya wag mong asahan na nakadetalye dito ang lahat ng nangyari kila Adan at Eva. At kung mapapansin nyo, ang mga lalaki lamang ang kadalasang pinapangalanan sa Biblia. Ito ay para makita natin kung sino ang forefather o ninuno ng isang tao na nabanggit sa Biblia. So, ang mga kwento-kwento sa mga existence ng first couple o ng pre-Adamic race ay walang katotohanan. At ang napangasawa ni Cain ay kapatid din niya. Maraming nagtatanong kung sino ang totoong ama ni Cain. May mga nagsasabi na ang original sin daw ay ang pakikipag-sex ni Eva sa serpent. At si Cain daw ang kanilang naging anak. Nakuha nila ang ideyang ito sa Genesis chapter 3 verse 13. The serpent beguiled me, and I did eat. Ang salitang beguiled sa Hebrew ay may tatlong meaning. To lead astray mentally, to delude, at to seduce. So, sa tatlong meaning na ito ay sadyang seduce ang ginamit ng ilan para palabasin na tinukso raw ng serpent si Eva na makipag-sex, na malinaw naman na ito ay maling interpretasyon. Dahil ang ibig sabihin lang ng beguiled ay to seduce morally, hindi sexually. Sa makatuwid, ang meaning ng beguiled ay nadaya, deceived o niloko. Ang original sin ay ang pagsuway ng tao sa utos ng Diyos. At hindi ang sexual activity di umano sa pagitan nina Eva at ng serpent. At malinaw din naman sa Biblia na si Cain ay anak nila Adan at Eva. At sinabi ito sa Genesis 4 verse 1 na nabasa natin kanina. Kaya si Cain ay naging seed of the serpent, hindi dahil sa literal siyang anak ni Satanas, kundi dahil pinaslang niya ang kanyang kapatid, at dahil ang kanyang mga gawa ay masama. Ano ang marka ni Cain? May mga nagsasabi na ang palatandaan daw ni Cain ay ang dark skin shade, at meron ding nagsasabi na iyon ay leprosy. Subalit, ito naman ang aking palagay. Para mapigilan ang ibang tao sa paghihiganti, at hindi mapatay si Cain, sinasabi ng Biblia na minarkahan ng Diyos si Cain, isang tanda ng kanyang proteksyon. Marami ang naghahangad na malaman ang mga detalye tungkol dito. Ang marka ni Cain ay malamang na isang pisikal na marka na iniwan ng Diyos sa ulo o kaya ay sa kanyang noo, na nagpakita sa mundo na siya ay may proteksyon ng Diyos. Ang marka ay hindi sumpa.
Pinarusahan ng Diyos si Cain sa pamamagitan ng pagpapaalis sa kanya mula sa kanyang pamilya. Sina Adan at Cain ay parehong tumanggap ng parehong kaparusahan para sa kanilang kasalanan. Pareha silang itinaboy sa lupain na kanilang tinitirahan. Ipinapalagay ng marami na ang marka ay nasa kanyang noo, dahil ang iba pang mga marka sa Biblia ay nasa noo, kasama na ang marka ng halimaw na mababasa sa Revelation 13 verse 16. At sa mga mananampalataya naman ay isusulat ang pangalan ng kordero sa kanilang mga noo, na mababasa sa Revelation 22 verse 4. Ano nga ba ang matututunan natin sa kwentong ito? Sa umpisa pa lang ay makikita natin na si Cain ay sobra ang pagkainggit kay Abel. Nakalaunan ay nagresulta sa pagpatay ni Cain kay Abel. Ang pagkainggit ay nagreresulta sa galit na pananalita, padabog na aksyon, pagsasalita ng patalikod sa isang tao, pagchichismis, at paninirang puri. Ang pagkainggit ang sisira sa inyo mula sa isang malapit na magkaibigan papunta sa isang mahigpit na magkaaway. Pumapasok ang inggit pag nagsisimula kang magkumpara. Dalawa lagi ang epekto pag kinukumpara natin ang ating sarili sa iba. Pwede kang yumabang o kaya naman ay maiinggit ka. Ang una, hinalintulad mo yung sarili mo sa iba na hindi hamak na mas mayaman ka. Mas successful ka, maaaring magkaroon ka ng yabang sa sarili mo. Dahil dito magkakaroon ka ng prideful spirit tulad na lang sa verse na ito. Sa Luke 18 verse 11. Tumayo ang Pariseo at nanalangin tungkol sa kanyang sarili. Sinabi niya, "O Diyos, nagpapasalamat ako sa inyo dahil hindi ako katulad ng iba na magnanakaw, mandaraya, at mangangalunya o katulad ng maniningil ng buwis na iyon." Ang pangalawa, pag kinukumpara mo ang sarili mo sa iba ay pwede kang mainggit or ma-insecure ka. At alinman sa dalawang ito ay hindi malulugod ang Diyos. Ang inggit ay hindi masaya sa kasiyahan ng iba at pagiging masaya sa kalungkutan ng iba. Pag kinumpara natin ang sarili natin sa ibang tao, laging may mas talented, laging may mas magaling, laging may mas matalino, laging may mas maganda kesa sa atin. Instead na magstay ka sa sarili mo, madalas din na nakikipagkumpetensya ka sa mga taong hindi naman nakikipagkumpetensya sa'yo, tulad ng kaibigan, katrabaho o kahit mga kamag-anak. Na-realize ko din na madali lang makiramay sa mga naghihinagpis. Kapag down na down ang isang tao ay mas madali makiramay. Pero kung nagtatagumpay na sila, kung sila ay may magandang buhay at masaya sila, ay yun ang problema dahil mahirap makigalak. Bakit? Kasi natatakot ka na baka maunahan ka niya at masabi mo na lang na bakit siya umaasenso na, mas magaling naman ako sa kanya. Mas matalino naman ako sa kanya, mas marami naman akong alam tungkol sa Biblia. Ihinto mo ang pagkumpara ng sarili mo sa iba dahil may sarili kang layunin. Ibinigay ito sa iyo ng Diyos at para sa iyo lang. Ang layunin mo ay hindi nakadesign para sa layunin ng iba, at ang layunin nila ay hindi nakadesign para sa iyo. Na-realize ko na ang inggit ay lumalabas kapag pareho kayo ng interes ng kinakainggitan mo, o kaya sa mga malalapit mong kamag-anak o kaibigan. Halimbawa, ang atleta ay nainggit sa kapwa-atleta, ang musician ay nainggit sa kapwa-musician. Ang isang kapatid ay nainggit sa kapwa-kapatid.
Ang magulang ay naiinggit sa kapwa magulang. Ang katrabaho ay naiinggit sa kapwa katrabaho. Maaaring hindi ka maiinggit sa mga basketball player tulad nila Jordan, pero pag ang nagiging successful ay ang malalapit mong kaibigan, maaaring andon ang temptation na ikaw ay mainggit. Bantayan mo ang iyong puso. Ihinto mo ang pagkumpara sa iyong sarili, at sa halip ay makigalak ka sa tagumpay ng iba. Sa kabaligtaran naman ay kapag itinuloy mo ang pagkumpara ng sarili mo sa iba, ay hindi ka magkakaroon ng kagalakan. Sa halip na ikumpara mo ang sarili mo sa iba ay magsimula kang enjoyin ang tagumpay ng ibang tao. Ikaw ay unique, ginawa ka ng Diyos na walang katulad at may ibang plano ang Diyos para sa'yo lang. Kaya nga walang dahilan para nasain mo na maging katulad ka ng iba at maging parehas ka sa iba sa lahat ng bagay. Maraming salamat at God bless.